Magandang araw po sa inyong lahat. Pagpasensyahan niyo na po ang boses ko dahil masakit po ang aking lalamunan. Kaya umpisa na natin ang ating kwento sa araw na ito. Magandang araw po sa inyo, Miss Lady White. Isa po ako sa inyong tagapakinig at nais ko po sanang ibahagi ang aking karanasan tungkol sa kakaibang pangyayari na hindi ko malilimutan nung ako po ay 16 pa lamang. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Tonton. Noong malapit na ang pagtatapos namin ng elementarya at ang mga gawain sa eskwelahan ay tanging pag-iensayo para sa aming graduation, ay madalas akong naghahanap ng pagkakakitaan sa mga libre kong oras. Sakto namang napadaan ako sa bahay ng aking tiyuhin. Nangangailangan siya noon ng tagapagtabas ng damo sa tabi ng kanyang palaisdaan.
Kaysa kumuha ako ng ibang uupahan, ay ikaw na lang, Tonton. Ikaw na lang ang magtabas ng damo sa paligid ng aking palaisdaan.
Wika ng aking tiyo Pedring na kapatid na bunso ng aking ama.
Sige, kumuha ka na rin ng isang makakasama mo para may kasama ka habang nagtatabas.
Dagdag pa nito.
Sige ho, Tiyo. Pagkatapos ho ng graduation namin sa Makalawa.
Tuwang-tuwa ang sagot ko.
Salamat ho. Sa Lunes na ho kami mag-uumpisa.
2 araw nga pagkatapos ng graduation namin sa high school, nagsimula na kaming magtabas ng damo sa paligid ng palaisdaan. Kasama ko ang aking kaklase at kaibigang si Gerard. Masaya kaming dalawa na parang naglalaro lamang sa pagtatrabaho. May baon na kaming pananghalian upang hindi na umuwi sa kabayanan, na halos 1 kilometro rin ang layo. 12:00 ng tanghali, tapos na kaming mananghaliang magkaibigan. Inilatag ko ang dala kong sako na sa tabi ng malaking puno ng buli. Ilang hakbang mula sa pilapil ng palaisdaan at nahiga ako roon. Si Gerard naman ay naglatag din ng sako at pasandal na namahinga.
Bahagyang naiidlip na si Gerard nang makarinig siya ng malakas na huni na noong una ay hindi niya pa matukoy na kung ano. Napabalikwas siyang bumangon at napatutok ang kanyang paningin sa isang malaking palakang paharap na nakatayo o nakaupo sa aming paanan, malapit sa pilapil. Duguan ang ulo nito sa tama ng gahuling mga batong ipinukpok ni Gerard.
Gerard, wag!
Saway ko sa aking kaibigan.
Saan ba nanggaling yan? Ewan, nakita ko na lang dyan sa paanan natin.
Sambit ni Gerard na hindi ininda ang aking pagsaway. Isa pang bato ang tumama sa leeg at lalamunan ng malaking palaka at pasirko itong tumilapon sa damuhan. Humagikgik si Gerard. Bumangon naman ang palaka at lumunog pa iyon palapit kay Gerard na parang lalaban. Nananatiling nakatayo ng ilang saglit sa aming harapan. Uugok-ugok. May gumapang na kilabot sa aking katawan nang mapagmasdan kong mabuti ang palaka. Iba ang kanyang itsura. Parang kuno ng maitim na balahibo na nakatayo sa nakaumbok na bahaging iyon sa pagitan ng nakausling mata ng hayop. Kulay sunog na lupa ang palaka. Hindi pa ako nakakakita ng ganoong kalaking palaka na sa tansya ko'y 8 pulgada ang haba ng katawan. Nakakatakot na biglang tingin at napapabangon ng mga balahibo habang tinititigan ng matagal. Sinaway kong paulit-ulit si Gerard, Miss Lady White. Ngunit nagpatuloy ito sa pagsukol sa hayop na kahit na bumabalentong kapag tinatamaan ay tayo pa rin ang tayo. Nanlalaki ang nakausling mga mata at malakas na umuugok. Duguan na ang palaka at hindi na halos kumikilos ng tigilan ng tuwang-tuwang si Gerard. Ikalima na ng hapon nang tumigil kami sa pagtatabas. Nasulyapan ko pa ang malaking palaka nang tumilapon iyon at kumisay-kisay nang bumagsak sa lupa matapos tisurin ni Gerard.
Ang lupit mo naman.
Sabi ko.
Ikaw naman.
Sagot ni Gerard.
Natutuwa lang naman ako sa palakang yon. Lumalaban kasi.
Malapit na kami sa kabayanan nang dumaing sa sakit ng ulo si Gerard.
Ang init ng sumisingaw sa aking mga mata.
Sabi pa nito. Kinabukasan, nagpasabi na si Gerard na hindi makakarating dahil mataas ang lagnat. Mag-isa tuloy akong pumunta sa palaisdaan. Ewan ko, Miss Lady White, pero parang may nag-uudyok sa aking hanapin ang palaka. Ngunit hindi ko na makita iyon. Marahil ay nabuhay at nakalayo pa rin ito.
Nakausap ko kanina ang nanay ni Gerard.
Sabi ng aking ina habang ako'y nagpapalit ng damit kinahaponan.
Hindi pa raw makakasama sa iyo bukas dahil hindi pa rin bumababa ang kanyang lagnat. Nagsisisigaw daw at parang nagwawala sa sarili, kaya pinatignan nila sa albularyo.
Ano naman daw ho ang sabi ng albularyo?
Nanuno raw. Sagot ng aking ina na ikinabigla ko.
Sus, nahihibang lang yon dahil sa taas ng lagnat.
Kunway, baliwala kong sabi.
Hindi mo ba pupuntahan?
Pagod na ho ako, Nay. Baka bukas na lang.
Kinabukasan ay muli akong nagtrabaho mag-isa. Hindi mawala sa aking isipan ang palaka at si Gerard. May nuno pa ba sa modernong panahon? Ibig sabihin nuno yung palaka. Multo na naghihitsurang palaka lang. Malaking kalokohan iyon. Nakagigimbal na balita ang sumalubong sa aking pag-uwi kinahapunan. Lumala ang kalagayan ni Gerard. Kung ilan ng manggagamot ang tumingin at nagsabing sinasapian umano ng demonyo. Kaya iginapos ang kaibigan ko para raw hindi makapanakit. Pagkabihis ko ay patakbo akong nagtungo sa tahanan nina Gerard na hindi naman kalayuan sa amin. Ang tanawing tumambad sa akin ay nagpatindig sa aking mga balahibo at nagpanginig sa aking buong katawan. Nasa harap ko si Gerard. Gula-gulanit ang damit. Nakapulupot sa baywang ang kadenang ang dulo ay nakatali sa punong mangga sa harap ng bahay nila. Sa tanglaw ng maputing liwanag ng bombilya na nakalawit sa isang sanga ng mangga ay pinaglulunuyan ng mga mata ng maraming tao, mga kapitbahay, ang anyo ni Gerard.
Gusto ko sanang itanong kung iyon nga ba ang aking kaibigan. Hindi ko na kasi mabakas ang dating hitsura nito. Malalaki ang umusling mga mata na wari lumayo sa isa't isa. Lumuwang ang bibig at umikli ang liig. Parang, parang palaka. Nagmukhang palaka si Gerard. Palundag-lundag itong animoy nga ay palaka. Parang may iniilagan at sumisigaw ng
Huwag! Huwag! Tama na!
sa boses ng malayong malayo sa tunay nitong tinig. Sa isipan ko ay malakas ang aking katanungan. Nuno nga ba o multo yung palaka? Gusto kong mapaluha, Miss Lady White, sa nangyari sa aking kaibigan. Hindi ko kayang panoorin pa ito sa ganoong kalagayan. Kaya pipihit na sana ako upang umuwi nang biglang manlisik ang mga mata nito na mabalasik na itinitig sa akin. Bigla, hindi ko maiwasan ang pag-ulos ng matinding sindak sa aking dibdib.
Ikaw!
Sigaw nito habang nakaturo sa akin.
Pinabayaan mo ko! Pinabayaan mo ko!
Alam kong hindi si Gerard ang nagsasalita. Hindi ang kaibigan ko ang nasa loob ng katawang iyon. Napabaling sa akin ang lahat ng naroroon, Miss Lady White. Hindi ako makapagsalita. Wala akong mahagilap na kataga upang ipagtanggol ang aking sarili. Naramdaman ko ang pagdantay ng braso ng ama ni Gerard sa aking balikat.
Kahapon pa kita gustong makausap, Tonton. Ano ba talagang nangyari at nagkaganyan ang kaibigan mo?
Tanong nito habang inaakay ako papasok sa kanilang bahay. Ipinagtapat ko sa kanila ang lahat.
Kailangang humingi ng tawad ang batang ito sa kanyang pinagkasalahan. Dadalhin natin siya roon. Harinawang hindi tunay na kampo ng demonyo ang nakasanib sa batang ito.
Sabi ng matandang albularyo matapos konsultahin ng ama ni Gerard. Noon ding iyon ay nagtungo ang halos lahat ng naroroon sa malaking puno ng buli sa gilid ng palaisdaan sa aking pangunguna. Muli akong sinalakay ng takot, Miss Lady White, nang sumalubong sa aking mga mata ang palaka sa mismong lugar kung saan una ko itong nakita. Kung saan kahapon ay pilit ko itong hinahanap, pero hindi ko matagpuan. Ang lahat ay nahintakutan at napasabi ng, Diyos ko.
Pagkakita sa malaking palaka, at si Gerard naman ay biglang lumungayngay at naghilik habang yakap ng ama. Sa atas ng matandang albularyo ay pinalibutan nila ang malaking palaka na hindi na natinag sa kinatatayuan. At sa tanglaw ng mga kandila ay pinangunahan ng isang matandang babae ang malakas na pagdarasal habang nakaluhod. Taimtim na hiningi ng tawad si Gerard. Pagkatapos ng dasal ay nagmulat si Gerard. Nagtanong kung bakit sila naroroon. Normal na ang tinig nito at bumalik na rin ang dating anyo ng mukha. Nang sabihin ko ang lahat ng pangyayari, ay lumuhod ito at umiyak. Paulit-ulit na humingi ng tawad sa naperwisyo. Lahat ng mga mata ay tumutok sa gitna kung saan kani-kanina'y nakatayo ang malaking palaka. Ngunit wala na ito roon. Parang pumutok na bulang naglaho. Nakakabingi ang sumunod na katahimikan habang ang mga matay nangag-uusap at nagtatanungan. Maya-maya, pagkatapos magpasalamat, ay parang iisang taong dali-daling umalis ang lahat. Nanlalaki ang mga ulo at pilit na pinanghuhupa ang mga balahibong nagtatayuan sa kanilang mga katawan. Maging leksyon sana po ito sa lahat at hindi lang po sa amin ni Gerard, na huwag manakit ng kahit anumang may buhay, mapahayop man o halaman. Baka ito nga naman isang nilalang na hindi natin mawari at tayo ay balikan o parusahan. Hanggang dito na lamang po, Miss Lady White, at maraming maraming salamat po sa pagbabasa ng aking kwento. More power po sa inyong channel at God bless. Sumasa inyo, Tonton. Wakas. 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 Maraming maraming salamat po sa ating sender na si Tonton. Sana po may napulot kayong aral at nagustuhan nyo ang ating kwento sa araw na ito. At para masubaybayan ang aking mga kwento, mag-subscribe na po kayo sa aking channel at pindutin ang bell all notification para ma-notify po kayo sa mga bago kong upload na video. Sa nais po magbahagi ng kanilang mga kwento, mag-send lamang po kayo sa aking email account. Ilalagay ko na lamang po sa description box. God bless everyone and always keep safe.